Everyone, good morning po sa inyong lahat. For today's video, another price update na naman po tayo mga kasari. Current price market tayo mga kasari ha. Ayan. At kung magkano natin ito, ay dumaan lang na bus. At kung magkano natin ito binibenta dito sa ating tindahan. Kaya without further ado, eto na po yung ating panibagong delivery receipt na re-receive natin today mga kasari. At meron itong mga home care products and of course, pagkain pangluto dito sa ating sari-sari store. At guess what mga kasari, iba po talaga kapag ang inyong mga produkto na binibenta sa inyong tindahan ay nanggagaling po sa mga ahente. Kasi aside from less hassle ka na, less expenses ka pa mga kasari sa transportation, di ba? Kasi hindi ka na umalis, hindi ka na nagpagod, and at the same time, nababantayan niyong mabuti ang inyong tindahan. Hindi niyo to iniiwan sa kung kanino man na nagbabantay. Less kupit pa mga kasari, hindi ko nila lahat. Pero po kapag ang inyong tindahan ay napabayaan nyo at iba ang pinag-handle nyo, kung hindi man yan most trusted person sa family, ay talaga naman po hindi magkakaroon ng progress ang ating negosyo. Kaya maganda po talaga mga kasari na tayong mga sari-sari store owner ay hands-on sa ating business. Tingnan niyo po ako mga kasari, example na lang ako sa sarili ko. Hindi ko pinapabantayan ang tindahan ko. Ako mismo ang nagbabantay. Ako din mismo ang nagme-merchandising. Ako din mismo nag-arrange, nagpa-pricing, nagbebenta, nagsusukli, di ba? Nag-iipon ng benta, nagro-rolling sa ating mga paninda. So, nakita nyo naman, meron itong progress. Matagal na itong tindahan ko, maliit lang pero kompleto. Dito po natin kinukuha ang lahat ng ating mga expenses every day, pamasahe ng ating kids papuntang school, allowances nila. So ito pa rin, standing pa po ang ating maliit na tindahan. Kasi po tayo mismo sa sarili ang hands-on dito. So ito na mga kasari, based tayo uli sa ating price market current dito sa ating produktong na order.
May printer ka mo ta? Hindi, may pa-printer ka.
So ayan, for today's video, start muna tayo mga kasari sa aking real mayonnaise. Ayan. So ito po pala ang ating bagong delivery receipt today. And everyday mga kasari, yung isi-share ko sa inyo mga price update is base po sa bago nating delivery. Ayan. So dito, meron tayong real mayonnaise na six pieces. Ito po ay thirty-three point something ang puhunan. Ang bentahan ko po dito ay forty pesos. Yes.
Nakakatiya naman ang tanan si Just na.
So, eto na mga kasari, tapos na po tayo sa ating real mayonnaise. Dito na naman po tayo sa ating next na nakuhang delivery. Meron tayong get one free na Kopiko Twin Pack. Ayan. So, dito sa ating twin pack, alam nyo naman po na ito ay seventeen pesos ang ating bintahan. At ang nakuha natin dito ay dalawa, dalawang pack. So, ito ay six pieces. Magkano pang bintahan yung mga kasari sa twenty-two grams na sinigang na ganito kalaki, medium size. So, ang bentahan ko dito ay Um, sixteen pesos mga kasari. Ito naman ay sixteen. So, six pieces ito. six pieces ito. May free tayo na isang Kopiko, nakadalawang Kopiko Blanca, Kopiko Blanca tayo dyan. At ang puhunan niyan ay, ito mga kasari ko, eighty-three point four three. eighty-three point four three divided by six with, with Kopiko Blanca tayo na free ha. thirteen point nine zero. Ang bentahan ko dyan ay sixteen pesos. So, minus sixteen, meron tayong two pesos and ninety-five cents. Mga two pesos, may dalawang piso tayo. So, dalawang piso, tapos meron pa tayong uh, Kopiko Blanca na seventeen pesos ang bentahan. So, malaki na, di ba? So, two times six, meron tayong dose sa isang pack, isa naman dose sa isang pack, plus seventeen pesos, meron tayong twenty-nine pesos na kinikita sa bawat pack. So, twenty-nine dito, twenty-nine pesos din dito, di ba? Kasi dalawang pack ito. two pesos, kada isa lang po ang tubo ko dito sa ganito kalaking Knorr na sinigang na original. So, ayan, meron tayong dalawa dyan. So, kaya talaga si customer, gusto nila dito kasi kita mo, dalawang piso lang ang kinikita ko doon. Pero ang pinakaganda dyan, mga kasari, wala kasi akong nagiging pamasahe. Talagang hinahati dito sa harapan ng tindahan natin. Yun ang pinaka-advantage po, mga kasari, kapag meron talaga tayong ahente na nagbibigay ng mga produkto nila dito na mismo sa harapan ng tindahan natin. Wala pa tayong pamasahe dyan, di ba mga kasari? Hindi ka pa napagod, nakapagbantay ka pa ng mabuti sa tindahan mo. Ay hindi pa nawawala si customer, hindi mo nami-miss yung bawat segundo ng pagbili ng mga customer natin. Kasi hindi natin alam kung anong oras darating si customer. So, mas maganda talaga na lagi tayong open. Mamimili tayo, kailangan nating mag- mag-relieve ng ibang magbantay sa tindahan natin. Pero mas maganda talaga kung meron tayong ahente. Pero meron din yung disadvantage to be explain ko yan next video mga kasari sa tungkol naman sa mga ahente. So for now, dito muna tayo. Ito naman mga kasari, buy twelve, get three plus three, di ba? Napakagandang offer. Ito si Rexona, umorder ako nito ng one dozen and naka-free tayo ng tatlong blue, tatlong green. So ito mga kasari, kapag pinili mo ito sa mga pamilihan ng ating mga supermarket, hindi na natin ma-avail ito kasi tinatanggal na nila yan personally and binibenta nila, binibenta nila yan individually, di ba? Sa mga customer, sa mga supermarket. So dito sa atin, dahil nakuha natin again sa ahente, nakukuha natin as free and hindi na natin ito binabayaran. And guess what, magkano mga kasari ang benta ko dito? Comment down below, ten pesos lang po ako dito kada isang sachets. So ito, sa free na to na three plus three, may sixty pesos na po tayo dito kasi tatlong green, tatlong blue. Aside from that, meron din tayong kinikita sa bawat isa nito. Kasi itong twelve dozen, it cost only eighty-three something. And kung mabenta natin to, meron tayong one hundred twenty pesos dito minus eighty-three, o diba? Malaki na ang kinikita natin sa ating Rexona. And saleable ito mga kasari kasi ginagamit ito everyday sa ating mga mamimili, diba? O ayan, meron na tayong Rexona, meron tayong mga pangkape na mga free, and meron din tayo mga kasaring nakukuhang free isa-isa sa maliit na original na sinigang. And ito ay tag nine pesos po ang aking bentahan nito kada isa. And ito, meron din tayong nakuhang gabi na sinigang. Ayan, ito ay bentahan ko ay sixteen, no, eighteen pesos, mas mahal si Gabi. Kasi ito si Gabi ay fourteen something, so ang bentahan ko ay eighteen pesos. Pero kung sa original na without gabi, of course, sixteen lang po ako dyan. Pero dito po ay merong ibang lasa na ito with gabi, eighteen pesos po ang aking bentahan sa Knorr na sinigang na with gabi. And of course mga kasari, hindi po nawawala sa pag-order natin ngayon dahil po tag-ulan, kahit tag-ulan, mahilig pong maglaba ang ating mga customer. So meron din po akong in-order na blue na surf. Magkano na po ba ang puhunan ng surf mga, ngayon mga kasari? Kapag sa pamilihan, mas mahal. May benta ko yan ng nine pesos kapag sa pamilihan lang po ako namimili. Pero kapag, again, sa ahente, syempre mas mababa. Pwede nating maibenta ng eight pesos. Kasi six times something lang ang puhunan niya mga kasari. Kumuha po tayo dyan ng blue. Meron din po tayong yellow. Meron din po tayong red. And meron din po tayo, of course, pink. Si pink, merong get buy six, get one free. Pero yung mga blue and yellow, mga sunrise na yan, ay wala pong free. Pero mababa pa rin po ang price na nakukuha natin. Kaya thankful po tayo mga sari-sari store owner kapag meron po tayo talagang nakukuhang mga ahente sa mga produkto na binibenta natin sa ating tindahan. Kasi napaka-advantage po sa ating part, pero po more careful, be careful lang po tayo sa pag-receive ng mga items na galing sa ahente. Kasi meron din po talaga yung disadvantage. Unlike po kapag mamili ka po sa supermarket, on hand mo pong makikita yung bawat product na binibili mo and on hand mo rin babayaran sa cashier. Dito naman ay may ibang mga ahente na nakapack na, naka-sealed na ang box. Silyado na ang box. Kapag silyado na ang box, merong mga disadvantage yan mga kasari. Ano-ano ba yung mga disadvantage yan? It's either damage, may damage, or
Ha? Uli ulit ako, parang walang pa wala ko pundo.
okay.
Kaya ang isa to ay pa
So yun mga kasari, nabanggit ko sa inyo na mayroong mga disadvantage and advantages kapag sa ano ka, mami, makukuha ng mga items sa mga ahente. Advantage kasi less hassle, mababa ang presyohan, pero kahit pero kailangan nating magiging careful kasi minsan kulang, minsan may damage. Yung kulang, pwede nilang i-less sa kanilang original receipt na dineliver sa atin, pwede nating bawasan. Kailangan lang ma, ano mo yan, ma-detect mo early, on time ng delivery, ma-check mo na ay may kulang pala, so kailangan nilang may damage pala, may damage pala ang isang surf, so ililess nila yan sa iyong resibo. Pero meron naman din kasing mga nagde-deliver mga kasari na nagtutok advantage. No? Silyado na, wala na raw silang time, nagmamadali sila, hindi na raw nila ma-check. Ngayon, once na ma-signaturean mo na yung mga delivery receipt nila, kasi nag, nagre-require sila na mag-signature ka, pag once na signaturean mo na and then may kulang pala, hindi na sila magre-refund. Kasi ang ano nila, ang ginigiit nila dyan is nakasignature ka na. Kahit na sabihin mo na nagkulang yung mga items, most likely hindi na nila yan maire-refund. Yun ang problema naman sa ibang mga companies. So, mega love shout out na lang. Next, i-reveal ko kung anong company yan, kung anong company ang nagkakaganon dito sa aking tindahan na kama napakaraming kulang. Alam niyo po ba mga kasari kung anong kulang? Dalawang box na chocolate. Yung box ng Cloud nine. Ayan. Sampung perasong uh, cup noodles. Sampung perasong extra big. Kulang yan ha mga kasari. And then, marami pang iba. Anim na items mga kasari ang kulang. Anim na different items. And then, kung kwentahin ko lahat yon kung magkano cost, umaabot ng almost eight hundred pesos. Hindi ko yun na-receive. Isang box, nakasi-, nakasealed. Akala ko nandun na lahat sa ilalim, yung mga mabibigat na mga in-, item na in-order ko, like mga biscuits. And dahil doon, hindi na po ako nag-order sa ano na yun, sa company na yun. At isa pa mga kasari, kahit na irereklamo mo sa kanilang supervisor, tatawag ka sa kanilang company, no, ano lang yan, wala silang comment, no comment. Kasi ang ini-insist nila is nakasignature ka na. Pag once nakasignature ka na, wala na, wala ka na dapat daw nahahabulin. Meaning, nakasignature ka na, meaning kumpleto yung item na na-receive mo. Although, hindi pa natin na-check. Hindi mo pa alam, kasi silyado, umalis na sila, hindi mo na na-check, so wala ka nang habol. Yun ang mga disadvantage mga kasari kapag nasa ahente ka umorder. Kaya dapat din, magiging aware tayo at magiging lesson natin na kailangan talaga natin i-check ang items bago tayo magbayad sa mga nagdi-deliver. Lalo na kapag ang ahente na yan ay bago sa tindahan mo at hindi mo pa masyadong kilala. Hindi mo alam baka scammer, di ba? May mga ahente pala na mga delivery boy na mga nag-i-scam sa mga sari-sari store. Ayan. So next is sabihin ko kung sino ba yung mga delivery na yan at kung ano ba yung kanilang company name.
So that's all for today's video mga kasari. Thank you so, so much again for again watching my videos. And lahat po ng aking i-share dito ay yung mga nangyayari lang po dito sa ating tindahan para magiging aware po ang aking mga kapwa kasari-sari store na mga maliliit na tindahan like me. Ayan. Thank you so much again for watching and see you on my next videos. Bye-bye mga kasari.